Tano, parito ka, saan ka galing? Kanina pa ako naghahanap sa'yo. Eh, tinanong na kita doon sa inyo. Kung nasaan ka, hindi rin nila alam. Nagano ka sa bomba? Ah, naglalaba ka. Sinong nakakita sa'yo?
Si ate po.
Ah, si ate mo. Oo nga, pinapahanap nga kita. Eh, kasi meron sana ako sasabihin sa iyo. Marami ka bang labahin?
Marami po.
Ah, marami. Natambakan ka na ata ng labahin eh. Ah, wala ka nang masuot ba? Ah. Eh, kaya kita hinahanap, Tano. Kasi, dito ka, mainit dyan. Kaya kita hinahanap, Tano, kasi pupunta tayo sa bayan.
Magkano tayo, brother, sa bayan?
Di ba nabanggit mo sa akin nung nakaraang linggo, wala kang ginagamit na rubber shoes sa pagpasok. Eh, nagpadala si Ma'am Lance ng pambili mo ng sapatos. Kaya sabi niya sa akin, nung nakapagpadala siya, ay bilhan ka nga daw ng sapatos para may magamit ka. Kasi nabanggit ko sa kanya. Eh ngayon, okay lang ba na iwan mo saglit yung nilalabahan mo doon? Mamaya ka na maglaba para naman mabilihan kita ng sapatos mo na bago?
Okay lang po.
Okay lang. Kasi ngayon ang free time ko, Tano. Eh, kailangan kong bilhan ka na kasi sa mamayang hapon may gagawin na ako. Sa mga susunod na araw may gagawin pa ako. May mga schedule ako, Kuya Tano, sa mga susunod na araw. Kaya sinisingit ko muna yung sapatos mo para mabilhan ka ng sapatos. Busy ngayon si brother. Natambakan ng gagawin na.
Opo.
Ay, si Winlove.
Pumasok.
Ah, pumasok. Pumasok si Winlove, ikaw ay nag-absent. Bakit ka nag-absent?
Brother, kaya po ako absent kasi marami na akong labahin. Baka tumambak po yung labahin ko, wala na po akong masuot.
Ah, ganun ba?
Opo.
Ay, magbibihis ka pa ba? Punta ngayon na tayong bayan. Ngayon na tayo pupunta ng bayan. Magbibihis ka pa ba?
Opo.
Ay sige, bilisan mo ha. Hintayin kita ha.
Opo.
Ay sige. Bilisan mo, Tano. Ha? Bibili po kami ng sapatos ni Kuya Tano. Wala daw siyang sapatos na ginagamit. Tano, doon. Doon ang sapatos. Paikot-ikot na tayo kanina pa eh.
Ano kasi
Wala kang napipili. Yan na ba yan?
okay na po ito.
Ha?
Okay.
Sigurado?
Opo. Kahit hindi ko na masuot.
Ha?
Kahit hindi ko na masuot.
Hindi, sukatin mo, mas maganda.
Yay, may sapatos na siya. <laughs> Kuya Tano, nakabili na tayo ng bago mong sapatos. Dati, iniisip mo na wala kang sapatos. May magagamit ka na ngayon sa pagpasok mo. Kasi may tumulong na sa'yo, may nagbigay na sa'yo ng sapatos.
Daddy Roel, bakit po ganun? Pag may pangangailangan po ako, meron po kaagad na tulong. Katulad doon ng sapatos, meron na po kaagad.
Napapansin mo ba yon?
Opo.
Hindi mo na pinoproblema kung saan ka kukuha ng pambili ng mga gamit mo.
Opo.
Napapansin mo pala yung kapag may kailangan ka, may tumutulong agad. Kasi Kuya Tano, maraming nagmamahal sa'yo, maraming gustong tumulong sa'yo, at marami din ang gusto na makapagtapos ikaw ng pag-aaral. Kaya Kuya Tano, lagi kang magpapasalamat. Huwag sasayangin yung mga tulong na ibinibigay sa'yo at lagi mong isama sa prayer mo yung mga sponsor na tumutulong sa'yo, no?
Opo.
Yan Kuya Tano ay bigay ni Tita Lance para magkaroon ka ng bagong sapatos.
Daddy Roel, si Tita Lance po pala po ang nagbigay ng sapatos.
Oo, mapapanood niya naman ito. Kinakamusta ka niya rin. Ay, kamusta ka na?
Ayos lang po.
Masipag ka ba sa pag-aaral?
Opo.
Sinusunod mo ba yung mga bilin sa'yo? Yung mga bawal para hindi ka ulit magkasakit?
Opo.
Baka naman ikaw ay sobrang nagpapagod.
Hindi po.
Pag pinagpapawisan, anong ginagawa?
Pupunas po.
Nagpupunas. Anong gusto mong sabihin kay Tita Lance?
Maraming salamat po sa inyong inabot na tulong. At nagpapasalamat din po ako dahil mayroon na po akong sapatos. At nagpapasalamat din po ako dahil patuloy po kayong nagpapaabot po ng tulong sa akin. Sana po patuloy po pa kayong pagpalain mo po ng Panginoon.
Tama yan Kuya Tano ha. Ay sige, uwi na ako ha.
Opo.
Ilagay mo na yan doon sa kwarto mo. At ikaw, ituloy mo na yung labahin mo.
Opo.
Okay?
Opo.
Ay sige.